Good morning mga kadugo. Andito na naman kami sa mga farm dito sa aming lugar. Ang aking kabagis Imelda, mga kadugo, nag-level up. Buyer na siya ng kamote. <laughs> Ayan, say hello to my vlog, kabagis.
Hello!
Kuita ka ah.
Hello mga kadugo! Wala na naman ako sa saging. Andito na naman ako sa kamote.
Buyer na ako kanam.
Buyer na ako. Ang daming naghihinakit nga sa akin dito eh.
Yung <laughs> wag na. Yung mga gustong, yung mga may tanim na kamote.
Yung may gustong magtinda sa akin ng kamote, sa akin kayo na.
PM lang nyo ako kunam.
Oo.
Ayan mga kadugo, oh. Ang bilis niyang magpili. Siya na ang buyer mga kadugo, siya pa ang assorter. O, pinipili niya. Ano ko kayo.
Ate ni Bagis good ni kato.
When? Ito yung good mga kadugo.
Good at saka medium.
Good. Ang pricing ngayon mga kadugo ay 20 pesos ang isang kilo nitong good. Na ba guys?
Tsaka medium.
Ay, parehas? Ang Ay, itong anong size ito?
Parehas ni Bagis. Small.
Ito naman yung small, ang price ngayon, magkano ba guys?
10.
10 per kilo. Yan oh mga kadugo, di ba? Ang gaganda. Oh, hindi lang pang nilaga, pang tapos yung paliting.
5.
Asan na bagis yung paliting?
Wala pa.
Patingin ng isa. Ito? Ito?
Hindi eh. Small ata.
Ay, ito yung mga paliting, yung mahahaba na payat. Ano ba guys? Ito, paliting din yan.
Hindi. Ay, kaning baboy ata bagis.
Ay, kaning baboy. Tapos yun yung RR, yung ano, malalaki pero merong mga dinaanan ng araro o kaya yung may uki-uki. Ay, <laughs> sorry for the word. <laughs> Ay, ano, hindi maganda ang forma. Ano, yung small at saka ito, parehas ang presyo ng bili nila. 3 pesos ba, guys?
When? Ay, when?
3 pesos per kilo.
3 pesos.
Pero ang price, mga kadugo, nagbabago. Hindi steady. Depende sa demand and supply. Ito, mga kadugo, ay kamuti ng aming minamahal na barangay chairman. Si barangay chairman, retired policeman, Wilson Salvador. Ayan mga kadugo, ang kanyang kamote. Ito yung farm niya, kamote, <laughs> ay kamote, mga kadugo. So ayan, nag-level up ang aking kabagis. Buyer na siya. <laughs> Itong saging ng pinsan ko, mga kadugo, magaganda ang bunga. Mahahaba yung mga, maraming piling, oh, yan oh. Maraming piling, tapos malalaki. Kaysa doon sa, ayan oh, ang gaganda. Kaysa doon sa saging namin. Siguro dahil ano, na hindi siya naaarawan, mga kadugo. Maganda siguro yung hindi naaarawan. Ay, hindi siguro. Maganda pala yung saging na hindi naaarawan. Maganda ang bunga. Malalaki yung mga puno niya. Yan oh. Magaganda. Napansin ko. Hindi pa naaasikaso ito. Hindi nila naaabunuhan. Ayan oh. Oh, mga kadugo oh. Ang gaganda ng mga bunga nila. Oh. Malalaki. Ayan oh. 6 to 7 ang piling niya. Sa Ilocano is sapad. Yung isang bulig, nasa 6 to 7 ang piling. Pag 6 to 7 ang piling, tapos malalaki, sobrang kita na doon, mga kadugo. Okay na okay yung kita. Okay pala. So, naisip ko, <laughs> nagkaroon ako ng idea. Kasi merong mga paper tree. Ayan o, mga kadugo. Dito sa, ano, yung hangganan ng lupa nila dun sa isang lote. Lote ng uncle ko na isa. Ay may mga paper tree. Kaya nila tinamnan ito ng saging. Kasi nga, yung pag mais, hindi lumalaki yung bunga. Eh, maganda pala ang saging. Gustong gusto kasi pala ng saging ng yung malilim at saka yung palaging basa yung ground, yung lupa na pinagtamnan. So, naisip ko, what if tatamnan mo ng mahogany? Tapos, para may lilim yung ano. Eh, okay kaya no, dun sa farm, sa Pamana Farm, magawa nga ng ganun. Tatamnan ko, mga kadugo, ng paper tree din, saging. <laughs> Nagka-idea na naman ang inyong kadugo, mga kadugo. Ayan oh. Ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na piling, mga kadugo. Ito pa, oo. O, di ba? Oh, puro ganyan ang bunga niya, mga kadugo. Bunga nila nitong mga saging niya.
Tapos ko nang bilangin, mga kadugo, yung lakatan na iha-harvest namin sa Sabado. Kaya ngayon naman, magkukuha ako ng mga, ng ito, <laughs> sigarilyas, mga kadugo, na uulamin namin ng aking asawa para sa aming tanghalian. Pasok ako sa loob. Tatlo na itong nakuha ko. Ito ang maganda, mga kadugo. Pagka may mga tanim-tanim ka na gulay. Libre ang gulay, mga kadugo. Meron ka ng pang-ulam. Ayun oh, may mga bunga doon. Pwede ka pang magtinda para sa mga pansahog. Ano, di ba, mga kadugo? <laughs> Ayan. Tanim ito ng kapatid ko, yung may-ari dito. Yung bunso namin. Tofu-tofu ang mga tanim niya. <laughs> Pero, at least, ano yun? May ano kami, kasali kami, nable-bless kami, mga kadugo. Ito, oh. Ano to? Tawag dito? Presko at saka masustansya. Sariwa. Sabi ko nga, hindi pala presko. Sariwa, bagong pitas. Ayan, ang hahaba, mga kadugo. Yan, oh. Kahit lima na lang na ganito. Ayan, oh. Ay, ay. Ayan, nakikita ba, mga kadugo? Yan. Ang haba. Nagtitinda siya, mga kadugo, ng ganito. 20 isang tali. Wala. Again, thank you so much for those who, <laughs> ayan, naubusan ng English, mga kadugo. Yung mga 509 subscribers. Walang sawa, walang tigil na pasasalamat ko po sa inyo, mga kadugo, sa pagpindot nyo sa subscribe button. Aray. Ayan. At sa mga patuloy na nanonood dito sa aking Tofu Tufong Channel. Thank you, thank you, thank you so much. Alam niyo po, dati kasi, ano, nasa 30 lang ang average ko, mga kadugo, ng views. 30 per upload. Pero ngayon, nag-level up, mga kadugo. It's more than 100 na. So, thank you so much dun sa mga nadagdag na 100 views, ay viewers, kung sino man po kayo. Average po yun, ibig sabihin, yun po yung every upload ko, yun po yung mga viewers ko, 130, ay 100 to 130 average. So, thank you, thank you po sa inyo. God bless you po. At sa mga hindi pa po, at bawat din pala, ayan, nabubulol ang inyong kadugo, mga kadugo. Bawat isa, pa isa-isa, kahit pa isa-isang subscribers na nadadagdag, nakakatuwa sa loob. Nakakatuwa sa inyo pong kadugo. Ang sarap ng feeling, unexplainable. <laughs> So, I am so thankful and grateful doon sa lahat ng mga nakakapanood, nanonood, at tumutugon sa aking pakiusap na mag-subscribe dito sa aking Tupo-Tupong Channel, Levy Nacino Vlogs. O yan mga kadugo, may ulam na tayo. Uwi na tayo mga kadugo. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Kaya niya tayo binigyan ng buhay dahil mahal niya po tayo. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lang tayo sa kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. I love you with the love of the Lord, mga kadugo. Ingat! Bye-bye!